Long-running journalism and media training series ng uh, San Miguel Corporation na ED Talks isinagawa sa Nueva Ecija sa kauna-unahang pagkakataon. Uh, isinagawa sa Nueva Ecija sa unang pagkakataon ang ED Talks. E D o E D, na ang ibig sabihin ay Editorial Development, ang uh, long-running journalism and media training series na inorganisa ng uh, Corporate Affairs Group ng San Miguel Corporation. Ginanap ito Biyernes, Hunyo siyete, taong kasalukuyan sa S M Cinema four, S M City, Cabanatuan. Dito yan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Dumalo ang iba't ibang uh, mamamahayag mula sa iba't ibang media outfits at organizations sa gitnang Luzon, mula sa lalawigan ng Nueva Ecija, Tarlac, Aurora, Pampanga at Bulacan. Kabilang dito ang Kapisanan ng mga Brodkaster sa Pilipinas o K B P Nueva Ecija at ang National Union of Journalists of the Philippines o N U J P Nueva Ecija. Ang naging tema sa seminar ay uh, Becoming New Media, quote-unquote. Dito tinalakay ang mahahalagang paksa kaugnay ng content creation o production, developmental journalism, online news reporting at cyber libel at mga kaugnay na bagay dito sa harap at hamon ng makabagong teknolohiya o ang tinatawag na new media. Kabilang sa mga speakers ay ang batikang kolumnista na si Ginoong Cito Beltran, na anak ng dating kolumnista rin na si Ginoong Louie Beltran. Nagbahagi din ng kanilang expertise sina Cecilia Tech Major at Cali Quiñones ng Newswatch na dating nasa C N N Philippines, ang uh, magsasakang reporter na si Mayor Lyson at si Attorney Danilo Balucos ng National Union of People's Lawyers o N U P L. Ang ED Talks ay limang taon ng programa ng S M C na nilalayong makatulong sa mga media practitioners sa bansa. Uh, layon din itong mas palawikin ang kaalama, palawigin, palawakin, <laughs> palawigin, palawakin ang uh, kaalaman at network at uh, makapag-share din ng best practices sa mga kapwa mamahayag sa bansa. Nagsimula ito March two, twenty nineteen at as of June seven, nakapagsagawa na ang S M C ng labing siyam na ED Talk Seminar kung saan nasa mahigit isang libong participants na ang lumahok mula sa dalawamput limang lalawigan. Nasa tatlumpung expert, experts na ang uh, naging bahagi ng programang ito mula sa iba't mula sa larangan ng uh, media uh, at uh, journalism.
Laki ng venue.
Oo. Ano, ah, in, ah, pero alam mo maraming dumalo eh.
<laughs> Nalunod yung tao. <laughs> Cinema. Kasi ay cinema, no?
Malasa. Oo.
Sine, oh, sinihan. So, ayun.
Oo, media. Ah, tawag dito? Ano daw yan? Partnership, ano? Partnership yan ng uh, S M C at S M.
With S M. S M C at with S M.
Parehong may S M. <laughs> Ayan.
Ah!
Ah, uh, yung uh, isa sa mga, nandyan ang radyo natin Guimba eh, nakalimutan ko <laughs> sabihin. Bahagi, no, dahil tayo ay miyembro ng uh, K B P Nueva Ecija, syempre, tayo ay naimbitahan dyan.
K B P.
Pero kasi hindi naman uh, doon limited sa mga ano eh, limited sa mga members ng K B P Nueva Ecija. Nandyan din ang uh, uh, ano nga ba yun?
C L M A.
Yung, uh, oo, ng Central Luzon Media uh, Association. Tama ba?
Oo. Oo, ba't ibang grupo?
Media Association, uh, tapos, uh, syempre, maraming lumahok mula sa Nueva Ecija ng mga media outfits. Pero meron ding mga galing sa iba't ibang mga lalawigan. Um, naging, oo.
Oo, kasi Central Luzon nga yung coverage niya eh.
Uh, naging interesante dyan, ang para sa akin, ah, ang naging uh, pinaka-interesanteng uh, topic dyan, syempre, unang-una, yung uh, cyber libel. <laughs> Kasi, uh, oh, kasi um, at uh, napag-usapan din dyan yung copyright, no?
Ganun ba? Mahirap
Pagdating sa kung papaano, papaano, uh, kasi ngayon, sa panahon ngayon, di ba, sobrang dami ng, sobrang dami ng pinanggagalingan ng iba't ibang uh, mga sources, oo.
sources na ng uh, balita.
At, uh, uh, syempre, uh, it's either ididemanda ka or ikaw ang uh, magdidemanda eh.
Hindi pa pwedeng copy-paste lang.
Kasi kung kukunin yung uh, ano mo, kung yung iyong uh, pag-aaring uh, videos o photos, o, pero kasi hindi naman daw kaagad yon nagkakaroon ng demandahan.
Yung, mm-mm.
Mas mainam talaga na uh, uh, tawag dito, oh, magpaalam ka.
Magbayad.
Pwede kang magpaalam at uh, ma- kaya i magkaroon ng negosasyon pagdating sa kung papaano yung magiging compensation.
Magpaalam at saka magbayad. Mm-hmm.
Kasi ano nga daw yan eh. Um, yan yung isa sa mga bagay na parte ng uh, ethics pagdating sa media. 'Di ba? Tapos yung isa pa, bukod doon sa cyber libel, 'di ba? Yan kasi yung lagi nating uh, oo, uh, laging oo, yan yung kinatatakutan <laughs> kumbaga.
Laging kinakaso sa mga journalist. Oo.
Bukod sa syempre yung ah uh,
Pero, pero, apat na elemento yon. Sabi, naging lima na, di ba?
uh, four, five yung elements na i-present ni ano eh, Attorney Danilo eh.
Oo. Oh, naging lima na, oh, naging lima na nga.
Oo. Pero parang yung dalawa doon ay magkaugnay eh. Uh, ano nga ba yung yung sinend ko sa'yo? <laughs> Nakalimutan ko na. Yung bilang, lagi akong merong kodigo dyan kasi syempre mainam na yung uh, uh, alam mo eh, di ba?
Oo, yung, yung ano, circumstance evidence, yun yung wala dun sa apat.
Mm-mm, kasi oo.
Ah, kaya yun yun yung yung nadagdag.
Mm-mm. Oo. Tapos ano nga yung unang apat?
Ay di yung ano, yung sa oral defamation o yung, ah, paninira, tapos yung, ah, papangalanan mo yung oo, tutukuyin.
Oo. Ah, yung Oo, to direct mong itutukuyin. Mm-mm.
Ay yung, eh, hindi pa naman, ah, hindi pa naman ano, hindi pa naman suspect, sinabi mo na.
Mm-mm.
Ay, yung gano'n.
Oo.
Mm.
Ah, dishonor at saka discredit, ah, yung may, ah, ano yun?
Ah, yung
Yung mai, ah, ano ba yun? Ini-dishonor mo at i-discredit mo yung mismong, ah, pinapatu-, pinap-, tinutukoy mo. Nagkaroon siya ng, kumbaga, anong tawag mo doon? Ah, naging, ah, na, ha? Parang ano siya, na yung offending party.
Siniraan, siniraan.
Oo. Anong tawag mo doon? May tawag doon eh.
Ah, di, ah, paninira.
Ayan, oo. <laughs> Cyber, ito may title tayo, cyber libel. Ayun. Tapos anyway, habang, ah, ano yan, habang, ah, dinidiscuss natin yan, yun ding ano, ah, naging interesting sa akin, para sa akin yung, ah, ah, yung, ah, ah, yung sinabi ni Sir Cito na, Cito Beltran na, ah, well, bukod sa maraming dito sa Nueva Ecija daw ay sobrang ayaw na raw niya umuwi dito.
Hmm.
Kasi sobrang <laughs> dami daw ng napapatay na journalist dito.
Para namang para namang ma para namang may mali dun sa kanyang im ah, impormasyon na yun.
Mamamahayag. Ah, hindi ba? Hindi ba totoo yun?
Oo.
At masyad-, masyadong maraming nadedemanda kasi sobrang dami daw ng matatapang dito <laughs> sa Nueva Ecija.
Oh. Maraming matatapang pero, ah, sa sa case dito is isa pa lang, eh.
No, <laughs> journalists. Oo. Isa pa lang.
Isa pa lang two thousand ano 'yan.
Oo. Baka isa pa lang yung naka-record.
Hindi, isa lang talaga simula nung, ah, naitayo itong istasyon ng radyo.
Ah.
Is i isa plus yung dalawa kaya lang politics nasa ano kasi yung dalawa, eh, politics, pero nagraradyo, gano'n.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung isa.
Defamation pala yun sinasabi ko kanina.
Oh, defamation, eh, oh, binanggit ko na.
Oo. Oo.
Defamatory imputation, mm-hmm.
Mm-mm.
malice, ah, publication.
Yun nga yun, yung sinabi ko na magkaugnay itong, ah, imputation na, ah, ano tawag doon?
Oo. Ang
Uh, imputation sa defamato- defamatory, di ba, malicious intent. Ah, may in-identify niya yung vi- victim, tas merong publication na meron, basta't merong third party na nakaalam nung ah, quote-unquote defamation.
Publication.
Tapos yung isa, ito yung ah, sinabi ni attorney, imputation must be directed at a natural or juri juridic Person or one who is dead. And that is imputation uh, must tend to cause dishonor. Ito na yon, yung defamation.
Eh, defamation yun eh.
Mm-mm. Ah, ay, contempt.
Yung isa dyan, yung circumstances yung nadagdag.
Circumstantial. Doon sa taas.
Oo.
Must be an imputation of a crime.
Yun, yun. Yun yung, yun yung dinagdag.
Oo.
Parang uh, kailangan magpakita ng ah, mga ah, circumstantial evidence. Ito yung mga pangyayari na naka, idadagdag mo.
Mm-mm. Mm-mm. Na nagsasabi na ikaw ay nilibel mo ko, parang ganon.
Oo, nagdadagdag nung ano. Kaya mas mahi, mas, oo, pagka hindi po pwedeng magkaso ng libel o cyber libel ng isang elemento lang o tatlong elemento.
Oo. Mm-mm.
So ngayon nadagdagan pa.
Mm.
Okay, nga- kailangan ngayon lima. Ah, lima makikita mo doon na yung paninira, defamatory, ma- may malice, may malisya yung ah, pag, ah, pagkakaso sa'yo, pinublicize mo, no?
Mm-mm. Mm-mm.
May, ah, na hindi pa naman dapat i-publicize, pinublicize mo, tapos yung in, in-identify mo, in-identify mo yung yung victim, parang ganon.
Mm-mm. Meron nga nagtanong doon eh, ano eh.
Tapos yun, yung circumstantial yung bago.
Oo. Meron nagtanong doon, pagka sa, pagdating ba sa identification, papaano kung hindi mo sinabi yung pangalan, pero in-identify mo siya na makikilala siya?
Oo. Sa ibang, <laughs>
<laughs> Parang yung example na isang senador na kalbo na dating uh, <laughs> chief of police, yung mga ganon.
oo. O, oo.
Obvious na obvious na si, kahit di mo sabihin yung pangalan, obvious, obvious na obvious na, for example, yan si Senator, oo, De La Rosa.
O di, mm, yun na yun. Mm.
Uh, yung mga ganon daw ay mga bagay na mm-mm, alam na kung sino.
Pwede mo naman sanang, huwag mo na ilagay kalbo kasi alam na kung, alam na this. <laughs>
<laughs> Oo nga, wag, uh, wag na.
O, sinabi pang hepe.
<laughs>
Oo, tapos sinabi mo pang, buti pa sinabi mo na isang senador. Kasi marami sila eh, di ba?
Uh, isang senador na Bisaya.
Oo.
Oh, ilan ba ang Bisaya na senador?
Oo.
<laughs> Kailangan malaman kung uh, oo.
Mm.
Kasi lalo na daw yung mga blind items. Tapos yun nga yung kinukwento ko sa'yo, yung kailangan pa daw ba ng police beat?
Ay, eh di,
Bakit mo daw, bakit ka ba, bakit kailangan mong i, <laughs> ibalandra yung sarili mo? <laughs> Uh, isa, yan na kumbaga sa halimbawa sa mga, sa danger, di ba? Uh, when uh, andyan naman na yung impormasyon at pwede nang manggaling sa kapulisan at hindi mo na kailangan na uh, maging involved dun sa mga dangerous na mga uh, mga bagay.
sa pulis. Oo.
Kasi andyan ka, ikaw ay journalist, mm-hmm.
Oo, halimbawa yung buy-bust operation, di sinasama ka, napaka ano nun.
Ikaw ay reporter para mag-report, <laughs> sabi, sabi ni Cito.
Oo. Oo.
Ikaw ay uh, broadcaster, tinawag na broadcaster para mag-broadcast. <laughs> Hindi para, ano, hindi para uh, maging pulis-pulis.
Oo. Maging pulis-pulisan.
<laughs>
Oo nga.
Oo, kasi, <laughs> di ba, parang, di ba, parang, oo nga naman.
Oo. Hindi, ang ginagawa kasi nun sa buy bu- sa buy bust operation, ginagawang ano eh, ginagawa witness, oo.
<laughs> Witness. Oo. Pero hindi ka kasama ron sa ano.
Para
Tulfo Brothers, ganun.
Oo.
Hindi, pero hindi ka kasama ron sa halimbawa nagre-raid. Hindi ka nakasama doon.
Oo. O, hindi ka na dapat sumama doon kasi delikado doon unless binigyan ka ng ano, binigyan ka ng, ah, ng, ah, oo, sa kahit ng, ah, <laughs> vest, oo.
Pag nagbibilang na ng drugs, pwede yun. <laughs> Oo, ng, uh, uh, ang tawag, body armor, ganyan. Uh, ang tawag mo doon? Uh, bulletproof vest.
Yung hindi ka tatamaan ng bala.
Oo. Ano pa yung bulletproof vest na dapat pati mukha?
O pwede mo naman kasing kunin yon, kunin yung impormasyon sa pulis na nakagawa na.
Oo.
Kaya lang, mararamot kasi yung pulis, di ba?
Yes. Oo, naku, oo.
Oo, pa, hindi mahihin, mahirap kunin.
Yun, yun ang isa. Eh, sa, oo. Kay,
Pumunta ka doon sa ano, sa pamilya, saka sa pinangyarihan ng insidente.
mm.
Kasi po pwede mo namang i-describe, oo, andun yung witness.
Mm. Andun yung mga witness. Oo.
Ba't ka pupunta doon sa nagsasagupaan? Talaga makakasama ka sa crossfire, di ba?
Uh, <laughs> nakakatawa siya pero parang totoo kasi, 'di ba?
<laughs>
Parang ah uh, oh, di ikaw nang.
Pero masarap kasing ano din eh, yung andun ka sa ano sa, oo.
<laughs> Kaya daw mara, ma, ang dami daw mata.
Pero pero hindi doon namamatay yung mga media.
Oo, hindi doon.
Oo, hindi doon.
Merong pumapatay.
Ah, <laughs> oh, halimbawa si ah, si yung si Percy, o di ba?
<laughs> Na-direct. Na-direct. <laughs> Si Percy. Ah.
Ah, sa pag-uwi niya, hindi naman doon sa ano ah, hindi naman doon sa pagsama niya sa sa ganong ano.
Mm. Mm.
Tapos yung isa naman, yung latest, ah, naghabang siya nagbo-broadcast, may nagpakilala, pinasok, o pinagbabaril siya doon sa sa mismong studio niya.
Mm. Saan ba yun? Saan yung latest na yun? Anong lugar?
Ah, sa ah, nakalimutan ko na.
Visayas ba yun? Oo, somewhere in Visayas, I think.
<laughs> Oo.
Hindi yung dito sa Luzon eh. Oo.
Oh, yung mga ganon, hindi naman doon sa ano, sa sa gera o labanan ng ano.
Mm. Mm. Anyway, ayun. So, ano, marami, maraming mga inputs.
Kaya nga ano eh, kaya nga doon sa ginawang witness or dapat sinasama sa operation yung yung ano, yung media.
Mm.
Ah, inilaban ng ano yon ng N U J P saka ng iba pang mga media groups na alisin, nag-apila doon sa court ng ah, tanggalin sa ano, oh, sa, sa template ng ah, P N P yung ah, may kasamang media doon sa ano.
Mm. Mm. Oo, kasi porma din yun ng pwedeng ma-intimidate eh. Oo. Mm, mm.
O kasi witness ka na, tapos pag nga nagkaso, kasi halimbawa, hindi mo alam eh, talaga palang scripted yung, yung ano, yung uh, war on drugs campaign na yun, di ba?
Mm.
Yung buy-bust operation.
Mm.
O gawa-gawa lang. O nandun ka.
Yes.
Eh kung babalik yung ano, yung nagsampa yung pamilya ng biktima, oo, kasama ka din sa kakasuhan kasi nag-witness ka.
Pati ikaw kasama. Mm. Yun.
Ganon. Ma- mas, eh, mas yun pa yung isang ah, ah, hindi magandang epekto nung sinasama yung media.
Tama. Hmm.
So, ibig sabihin marami kayong natutunan ni Arya Lea.
Alam mo, meron Oo, maraming mga ooh, ah moments at meron yung, syempre may, may part na magdi-disagree ka kasi may part doon na sinabi si Sir Cito na sabi niya, tigilan na daw yung investigative journalism at yung mga, anong tawag mo doon, documentaries, ek-ek, dahil wala naman daw nangyayari.
Hmm. Ah. Hmm. Hindi na raw yun ang in.
Hindi. Pa- panay ang imbestiga mo, magpapapulis-pulisan ka, ala namang nakukulong, ala namang nangyayari.
Hmm.
Bakit, uh, eh sabi, oo, yun nga yung medyo nag-disagree ako na hindi ko naman na i-voice out kasi walang oras.
Ay, naisisiwalat mo yun eh.
<laughs> Kasi meron, merong nangyayari.
Oo.
At meron ding, eh, may expose, oo, mga batas, at saka, um, sa mga local, no?
Oo, sa nakakapagtulak pa nga ng, ah, pa- policy yun eh. Hmm.
Madami, madaming mga ganon.
Oo.
At uh, uh, hindi man ultimately uh, nakukulong yung mga mastermind. Wala pang ganon eh, no? Meron na ba?
Ay di yung kay Percy, di ba?
Sila-sila din ng...
O yung kay Percy na, oo, na ano na yun, nahuli na yung ano, di ba?
Ay, talaga ba? Yun ba napatunayan na na si Bantag?
Oo, meron ng ano, meron ng, ah, mga naaresto, tapos, ah,
Merong witness. Hmm. Pero y- yun ba ay galing sa investigative journalism?
hindi, ah, sa investigasyon, ah, may witness.
Identified, may witness kasi. Oh. Yung sinasabi niya, yung investigative journalism at mga documentaries.
Mm.
Uh, in example nga niya yung ano eh, yung uh, uh, well, yung expose naman dun sa Pharmally ay nagsimula naman sa Senate yun. At kung sino nga daw yung nagsiwalat at nag-expose, yun pa yung hindi na ibotong senador, which is the, uh, Senator Gordon, di ba?
Mm.
Siya yung nag-ano eh, siya yung uh, nag uh, expose ng kaya nga
Pe- pero ibang ba, pero ibang bagay yun, yung bakit hindi siya, ah, nanalo.
uh, well, yun nga yung sinasabi niya, merong, kumbaga ito yung cause, ito yung effect, na pagka, ito, yung nag-investigative journalism ka, sinasabi niya na walang, walang nangyayari, hindi, walang nagiging epekto, which is not right.
Ang, ang investigasyon, oo. Mm.
It's not right. <laughs> Which is incorrect.
Yes.
Hindi yun totoo.
Oo, parang ano lang, inililihis lang yung, ah, yung ano, eh, mag-ano ka na lang, magbalita ka na lang ng may maibalita ka, wag na ito.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Meron nangyayari.
Actually, nangyari yan sa panahon ni Duterte.
Mm-mm.
Yung nagkaroon ng chilling effect sa mga media personalities, ah, practitioners, dahil nga sa takot, natakot eh, di ba?
Mm-mm. Mm. Mm-mm. Oo.
So natakot, eh sa halip na mag, mag, halungkat ka ng usapin doon sa Pharmally, eh di, ito na lang ibabalita mo, yung hindi masyadong, oo, mukhang, ah, sa ganung, ganun pa siyang ano, na eh, hindi dapat, ah, hindi pa pwede mong tanggalin ng, ah, investigative reporting.
Mm-mm. Oo. Doon nag-bank doon, doon tumungtong sa ano ni Senator Gordon. Oo. Mm-mm. Tapos hindi siya naniniwala na ang media ay fourth estate.
Ah, may ah, oh, kasi Oo.
<laughs> Well, hindi daw totoo, wala daw ganun. <laughs> Uh, anyway, so marami, mahabang uh, debate yon, pero hindi naman nagkaroon ng debate.
Mm. Eh, ano raw siya? Ano raw siya? Di mo, ako, ako yun, tatanungin ko siya, nasaan ka? Kung nandito ka ba sa, ah, kaya Fourth Estate eh.
Mm-mm.
Andiyan ka ba sa ano?
Well, sinabi naman niya na ano,
Andiyan ka ba sa executive branch?
sinabi naman niya na hindi niya, itong sinasabi, ito naman din ang sinabi niya.
Legislative o judiciary? Nasaan ka?
Hindi niya tinatrabaho ang tao, uh, hindi niya tinatrabaho ang tao, siyang nagtatrabaho para sa tao. So, medyo conflicting yung, siya yung, uh, kumbaga, di ba parang halimbawa, um, inandiyan ka para tulungan yung tao.
Ano, para, nagtatrabaho para sa tao.
Yung trabaho mo is to help the people, hindi para uh, trabahuhin yung mga tao. Alam mo yon? Na- naiintindihan mo? Nagigets mo na parang hindi dahil trabaho mo yan,
Ah, hindi ka, hindi,
tatrabahuhin mo, halimbawa, ganon. Ganon yung uh, sinasabi niya eh. Pero anyway, na marami siyang net, marami ng network, maraming uh, pwedeng tumulong sa'yo pagka ikaw ay nakapag-expand ng network, hindi lang sa media, pati sa police, pati sa mga businesses.
ano kaya? Hmm.
Medyo may ano si, medyo economic yung kanyang developmental journalism eh.
Ah, oo. Eh, kasi,
Uh, ano siya, hindi siya yung community development, hindi ganun eh.
mm,
More on um, self-preservation.
mm, mm,
For example, um, kumbaga, unahin mo yung sarili mo. Pero, oo, pero tumutulong ka. Kumbaga, bag, uh, kumbaga, paano ka pa makakatulong kung patay ka na?
mm. Oo, sa,
Parang ganun yung gusto niyang sabihin eh, na wag alagaan mo din in a way.
mm, oo.
Uh, alam mo yung value ng sarili mo. Tapos, alam mo din kung hanggang saan ka lang, ano, mm-mm.
Mm. Eh di mag- mag-ingat, media safety.
No news worth dying for.
No news is worth dying for.
Oo.
Yan, sinabi rin niya yan eh.
Oo. Si Prof Ben yun.
Uh, sinabi rin ni ano yan na it's, it, is it, is it worth your life?
Oo. Mhm.
Parang ganon na. Kaya nga, meron kasi, napag-usapan kasi yung police beat. Ngayon, di ba, di ba sa police, sa police beat, bawal na yung magtukoy ka ng pangalan ng suspect kasi papasok naman doon yung libel. 'Di ba? Bawal ka na rin na magsabi na nahulihan ng ganito. Kailangan dapat alleged alleged pa lang or uh, hinihinala pa lang kasi pagdating sa panahon na hindi naman napatunayan, sa'yo naman yun babalik.
Mm. Mhm.
Yung mga ganon. So, yun nga yung sinasabi mong chilling effect. Yung kumbaga naka, umat, naka-atras na yung media pagdating sa eh, exposition at saka paglabas ng mga detalye na mula sa mga kapulisan, for example.
Eh, ang tanong niya, kailangan niyo po ba yan?
Mm.
<laughs> Ah, yung police beat.
Alin yung pu- police ba, police blotter?
Oo, 'di ba? Oo. Since, well, anda, bukod sa madaming bawal, daming ano. Pero yun nga, meron din kasing implication pagdating sa legal aspect. Um, medyo sensitive na sa panahon ngayon.
Mm. Ah, kasi nga naman marami kasing mga reporter naka masyadong dependent dun sa ano eh, sa police beat.
Mm. Mm.
Yung kung ano yung sinabi ng police, ayun na lang din yung ano.
Yun, yun na, oo.
Samantalang dapat ang trato mo dun is sources mo lang.
Dito, detalye, oo.
Oo, sources of information mo yan.
Source, oo.
I-dig mo, ilalim mo, alamin mo yung ano, yung ah, ah, yung mga pang pangyayari ng halimbawa, kung ah, merong ah, ni-raid o di doon, o di mas maka- malalaman mo yung totoo.
Mm. Mm. True. Mm. Mm.
Ah, yung kung yung raid ba eh kasi meron naman talagang gawa-gawa, 'di ba?
Mm. Planted, ganun.
So, oo.
Kaya kailangan, uh, yung side din ng pamilya, for example, tsaka yung side ng, uh, ng suspect, oo.
Oo, kukunin mo. So hindi ka nakadepende eh doon eh ah, hindi naman nakalagay doon.
One-sided. Mm.
Oo.
Yun.
Yun.
Yes.
Eh, tanim bala pala, tano, tanim droga pala, 'di ba?
<laughs> Tanim droga pala. Mm.
O di syempre, ah, hindi mo po pwedeng ah, ay yung kung ano yung police brief o police report na nilabas nila, yun na rin yung report mo.
Mm. Yung balita mo, oo.
Oo. Oh, kaya nga sa atin, 'di ba, kung kukuha ka ng police report, eh, hindi mo ita-translate lang yung ah, oo, kaya ika-copy paste mo.
True. Mm. Hindi mo i-copy paste. <laughs> Oo.
Nita-translate mo lang into Tagalog. Kasi talagang um, ah, eh, sa, sa police yun eh.
Mm.
Hindi yun ang primary source mo, no?
Mm.
Secondary sources lang iyon.
Mm.
O, para lang alam mo pangalan, 'di ba? Taga saan? O ganun.
Oo. Yung oras.
Ano ang ah, nangyari?
Mm.
O makakakuha ka doon. So hindi ka na blanco.
Mm.
O di doon sa may iba pang sources ka na pwede pang magpalalim.
Mm.
Okay. O sige.